Okay, ha, wala na tayong pasakalye, mga kababayan. Diretso na tayo sa usapan. Ang boxing match na dapat sana'y para sa charity pero naging circus ng pulitika at media. Ngayon, July 27, 2025, dinumog ng kontrobersiya ang Rizal Memorial Coliseum dahil sa laban na ito, ha? PNP Chief General Nicolas Torre at Acting Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte. Pero teka, bakit nga ba wala si Baste sa ring, ha? At bakit parang festival ng kantyaw ang ginawa ni na Gerry Baja at Ka Tunying? Hindi ba't mas malaki ang laban natin dito sa sistema ng pulitika at kapangyarihan? Kami dito sa channel na ito, #WokwithLan mga kababayan, layunin natin maabot ang 100,000 subscribers. Hindi na po ako mahihiya sa inyo, ha? Para mas marami pang kababayan natin sa Pilipinas, US, Canada, Saudi, Japan, Australia at iba pang panig ng mundo. Lalo na kayong mga OFW, kayo po ang priority natin, no? Na ang maabot talaga ang katotohanan. Kaya ano pang hinihintay natin, mga kababayan? I-hit na ang subscribe button, i-like, i-comment, i-share at mag-super thanks na rin please para suportahan ang laban natin para sa mas malalim na Pilipino, no? Malalim at maalam na Pilipino. Ngayon, simulan na natin ang ilang mga minutong pag-aaral ng isyung ito. Hindi lang boxing, kundi laban ng prinsipyo at kapangyarihan. O, kwento muna tayo, mga kababayan, ha. Noong July 20, sa kanyang podcast na Basta Dabawenyo, hinamon ni Mayor Baste si General Torre ng suntukan. Bakit? Dahil galit si Baste sa papel ni Torre sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte noong March 2025 para sa ICC case tungkol sa drug war. No, sabi ni Baste, matapang ka lang dahil may posisyon ka, pero kung suntukan, kaya kita. Ouch! No, parang uppercut sa ego yan, ha. Pero si Torre, sa halip na umatras, tinanggap ang hamon. Pero ginawa niyang charity boxing match para sa mga biktima ng Bagyong Crising at Emong. Maganda nga naman ang intensyon, di ba mga kababayan? Pero teka, bakit biglang umalis si Baste papuntang Singapore? At bakit parang naging punching bag siya ng kantyaw ni na Gerry Baja at Ka Tunying sa radyo? O, ito ang katotohanan, ha. Si Baste bago umalis, naglagay ng kondisyon. Dapat daw sabihin ni Pangulong Marcos sa lahat ng elected officials ay magpapa-hair follicle <laughs> drug test. Boom! No? Isang matapang na hamon na hindi sinagot ni Torre. Bakla. Pero ang tanong, bakit kailangan pang i-escalate ito sa media circus? Hindi ba't mas mahalaga ang usapin ng transparency sa gobyerno kaysa sa pagpapakita ng kamao?
Okay, kung boxing match nga ang laban, no? Parang si Torre ang nagpapapost sa camera habang si Baste ang nagpa-practice ng strategic retreat papuntang Singapore. Okay, pero seryoso mga kababayan, hindi ba't mas maganda kung sa debate na lang sila naglaban sa policy, sa prinsipyo, hindi sa kamao? Pero syempre, mas maraming views ang suntukan kaysa sa talakayan sa radyo ni Ka Tunying. <laughs> Okay, siya ang PNP chief na mabilis umakyat mula sa mas mababang ranggo. Pero teka, bakit nga ba galit ang kampo ng Duterte sa kanya? Noong siya pa ang direktor ng Criminal Investigation and Detection Group, siya ang nanguna sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Hero ba siya ng hustisya o trapo na gumagamit ng posisyon para sa political na puntos? Sabi ni Baste, hindi raw siya interesado sa mga promosyon ni Torre. Pero sagot ni Torre, kahit si ex-PNP Chief Bato de la Rosa rin daw ay mabilis umakyat nung panahon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ouch! Oh, ang appointment ni Torre ay nagdudulot ng tanong, paano ba napipili ang mga leader ng PNP? Base sa merit o base sa koneksyon? O ayon sa mga ulat, si Torre ay malapit kay Pangulong Marcos at ang kanyang mabilis na pag-akyat ay nagdulot ng hinala sa kampo ni Duterte. Pero kung titignan natin ha, ang PNP ay laging nasa ilalim ng political pressure. Kung hindi Marcos, Duterte naman ang dating may kontrol. Kaya naman, habang si Torre ay nagpo-post sa boxing ring, ang tunay na laban ay nasa sistema ng patronage at politika. Okay, alam nyo, kung si Torre ang magiging boxing champ, bakit baka ang susunod niyang kalaban ay si Interior Secretary Jonvic Remulla? Pero seryoso mga kababayan, hindi ba't mas mahalaga na maging transparent ang PNP sa kanilang operasyon kaysa magpa-impress sa publiko sa pamamagitan ng boxing? Suntok sa korupsyon, hindi sa muka. Okay, kung gusto nyong malaman ang totoong laban sa likod ng boxing match na to, i-hit ang subscribe button at i-comment ang inyong opinion. Sa mga kababayan natin sa Dubai, Jeddah, Toronto at Sydney, kailangan natin ang inyong boses. Mag-super thanks ha para suportahan ang aming misyon na magbigay ng katotohanan sa bawat Pilipino. Sino nga ba si Gerry Baja at Ka Tunying? Sila mga radio host na kilala sa kanilang masiglang komentaryo. Pero bakit parang naging cheerleader sila ng anti-Baste campaign, no? O sa kanilang programa, pinagtawanan nila ang pag-alis ni Baste papuntang Singapore na para bang duwag daw ito. Pero teka mga kababayan, hindi ba't sila rin ang mga nagpapalaki ng isyong ito para sa ratings, media circus, anyone?
Ang media sa Pilipinas ay madalas na nagiging kasangkapan ng pulitika. Sina Gerry at Ka Tunying, bagamat nakakaaliw, ay nag-aambag ng kultura ng kantyaw na nagpapababa sa antas ng diskurso. Sa halip na pag-usapan ang tunay na issue tulad ng drug testing policy o ang epekto ng political dynasties, mas pinili nilang mag-focus sa personal na atake. Hindi ba't mas maganda kung tinatalakay nila ang policy implications ng laban na ito? O, kung si Gerry Baja at Ka Tunying ang magiging referee sa boxing match, baka ang tawag nila sa laban ay suntukan sa social media. Pero seryoso mga kababayan, ang media ay may responsibilidad na magbigay ng impormasyon, hindi lang chismis. Kaya naman sa susunod na makinig kayo sa radyo, tanungin ninyo ano ang tunay na laban dito. Okay, siya ang bunsong anak ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at acting mayor ng Davao City. Kilala siya sa kanyang prangka at no filter na estilo tulad ng kanyang ama. Pero ang hamon niya kay Torre, seryoso ba ito o publicity stunt? Sabi ng mga kritiko, duwag daw si Baste dahil umalis siya papuntang Singapore. Pero bago ang laban, pero tignan natin ang kabilang panig. Ang kondisyon ni Baste na magpa-drug test ang mga opisyal ay isang matapang na hakbang. Bakit nga ba hindi sinagot ni Torre ang hamon na yan? Hindi ba't mas mahalaga ang transparency sa gobyerno kaysa sa isang boxing match? Okay, si Baste ay bahagi ng dynasty, Duterte dynasty, at ang kanyang galit kay Torre ay hindi lang personal. Ito ay tungkol sa mas malaking laban sa pagitan ng Marcos at Duterte factions. Pero hindi rin natin maikakaila na ang kanyang pag-alis sa Singapore ay nagbigay ng impresyon na umatras siya. Pero teka mga kababayan ha, hindi ba't mas mahalaga ang kanyang layunin na ituloy ang laban sa transparency kaysa sa isang photo op sa boxing ring? Okay, sa ibang bansa tulad ng US at UK, ang mga ganitong political stunts ay madalas na ginagamit para makakuha ng atensyon. Pero sa Pilipinas, kung saan emosyonal ang pulitika, ang ganitong laban ay nagiging mas personal. Kaya naman, habang pinagtatawanan si Baste, ang tunay na tanong ay, sino ang tunay na panalo sa laban na ito? Ang may prinsipyo o ang mas magandang PR? <laughs> Okay. Sa mga kababayan natin sa Hong Kong, Qatar, New Zealand, at kung naniniwala kayong mas mahalaga ang prinsipyo kaysa sa kantyaw, i-share ang video na ito. I-comment ang inyong saloobin at mag-super thanks na rin please para tulungan kaming maabot ang mas maraming Pilipino sa mundo. Okay.
Ang tunay na laban dito ay hindi sa Rizal Memorial Coliseum, kundi sa puso ng sistemang politikal ng Pilipinas. Ang hamon ni Baste para sa drug testing ay nagdudulot ng tanong, bakit ba natin kailangan ang boxing match para pag-usapan ang transparency, ha? Kung seryoso ang gobyerno sa paglaban sa korupsyon at abuso, bakit hindi natin ituloy ang drug testing para sa lahat ng opisyal? At bakit kailangan gawing entertainment ang mga isyong ito? Ang Pilipinas ay nahihirapan sa political dynasties, mga kaibigan, patronage at media sensationalism. <laughs> Si Torre, si Baste, si Gerry Baja at Ka Tunying, lahat sila ay bahagi ng isang mas malaking sistema kung saan ang kapangyarihan at atensyon ang tunay na premyo. Pero ang tunay na natatalo, ang ordinaryong Pilipino na umaasa ng mas maayos na gobyerno. O kung ipapatupad ang mandatory drug testing, ano ang mga benepisyo? Una, mapapakita ang commitment ng mga leader sa transparency. Pangalawa, mababawasan ang hinala ng publiko sa mga opisyal na posibleng sangkot, no, sa illegal na aktibidad. Pero ang hamon, sino ang magbabayad? Paano ito ipapatupad ng patas? At bakit kailangang iugnay ito sa isang boxing match para mapansin? Okay, kung ang boxing match ay magpapatuloy, baka ang susunod na laban ay sina Marcos at Sara Duterte. Pero sa debate, hindi sa ring. Pero seryoso mga kababayan, oras na para magdemand tayo ng mas mataas na pamantayan mula sa ating mga lider. Suntok sa sistema, hindi sa isa't isa. Okay, mga kababayan, no? Ano ang natutunan natin ngayon? Ang boxing match na ito ay hindi lang tungkol kay Baste at Torre. Ito ay tungkol sa mas malaking laban para sa transparency, hustisya at tamang pamamahala. Si Baste, bagamat may mga pagkukulang, ay nagbibigay ng hamon na dapat pakinggan. Transparency sa gobyerno. Si Torre, ha, kahit na may intensyong magbigay ng tulong sa mga biktima ng bagyo, ay nagpapakita rin ng pagkakataon para sa PR. At si Gerry Baja at Ka Tunying, well, sila ang mga tunay na referee ng kantyaw sa media. Oh, huwag nating hayaang maging circus ang pulitika natin, no? Sa halip, ituloy natin ang laban para sa mas maayos na sistema. Sa Pilipinas, sa US, Canada, Saudi, Japan, Australia at saan man kayo naroroon. Kaya i-hit na ang subscribe button, mga kababayan. I-like at i-comment na rin. At i-share at mag-super thanks if you have the will, no? Para suportahan ang aming misyon na magbigay ng katotohanan sa bawat Pilipino. Sa mga kababayan natin sa Dubai, Hong Kong, Toronto, Sydney, kailangan natin ang inyong suporta para maabot ang 100,000 Subscribers. Ang tunay na laban ay hindi sa ring, kundi sa ating mga puso at isipan. Kaya mga kababayan, maging maalam, maging aktibo at maging bahagi ng pagbabago. Laban Pilipinas!